Ba't nakahiga ka na naman dyan? Lang.
Ano po iniisip niyo? Paniguradong ano po, yung mga bata kailangan po nilang uminom ng ano niya, ng gamot ulit. Papacheck up po natin ulit. Nay Apple, isipin niyo lang si God. Di tayo pababayaan ni God, ha? Nay Apple, di tayo pababayaan ni God, ha?
Hmm.
Nandyan po ang ating Diyos, no? Nakabantay sa atin.
Wag kasi! Wag! Wag daw! Sabi ni tatay, wag daw mamatay ang sa mga ano hayop. Oo nga! Wag! Ano nga?
Tara, tara.
English ka ba? Ano? Eh, ang English ng aso? Dog.
Oh?
Pag sinapak kita, dyan ka mababagdag! Ano English ng aso? Ay, sa pusa!
Hmm.
Pag sinapak kita, yan ka papakat. No, no!
No, no. Okey, hindi.
Ano English ng aso?
<laughs>
Chihuahua. Bakit? Ay! Ay! Baby ko si Kulot. Baby ko si Kulot. Ay. Ma! Maganino ba itong timba? Ma!
Tumawag na po sa inyo si Ate Tintin?
Si Tita Lot po tumawag kaninang ano, nung sinabi pong wala na si tatay.
Yung bunso po, si si bunso ba yung nakausap ko?
Ah, yung Tintin?
Oo. Nakausap niyo na po ulit?
Opo, nakausap na po namin kanina.
Pinayagan na po ba siya?
Ay, yun pong ano, hindi pa po. Yung kanina lang pong umaga.
Hmm. Kung siya po, gusto niya ho talaga palang umuwi.
Opo.
Pero parang pinag-uusapan niyo po yata, hindi na lang siya uuwi.
Yun nga po.
Yung oh, naintindihan ko naman yung panggastos, pang gano'n.
Yun daw po kasing pamasahe niya nasa singkwenta po ata.
Mm.
Eh, ikaw kako magdesisyon kasi kako kung ano naman kako tulong mo na lang kako kay tatay, bigay mo na lang kako kay tatay sa serbisyo niya.
Mm.
Eh, sabi po nung isang kapatid ko, magpapaalam daw po, uuwi daw po siya.
Mm, gusto po niya talagang ano, makasama si mam papa niya.
Kasi siya kahapon daw po kasi sila hinahanap, eh. Tsaka yung isang kapatid ko pong lalaki yung wala rito, yung asawa po ni Tita Lot na nasa dayo rin po.
Hmm. Hmm.
Sabi Nanay Apple, basta daw po kahapon maghapon hinahanap daw yung dalawang magkapatid na yun.
Naku.
Eh, kasi kaming dalawa naman kako, eh, nakikita nung ano kahapon po sinilip ko hindi ko na siya ginising kasi natutulog po, eh.
Hmm.
Sabi sabi ko hindi ko na siya nilapitan, pero nung ano kako nilapitan ko naman po siya kahapon lang kasi po na tinanaw ko ba kako naka-electric fan pa nakatutok. Kaya kako nilalamig dun.
Hmm.
Init na init daw.
Request niya yun. Buti nadala ko nga po yung electric fan na request po niya, eh.
Hmm.
Tapos kaya ko naman po dinala ng manok ng Tagalog kasi sabi daw, tawagin daw si John John, pahuli daw ng manok. Tapos sabi ko, so tanong mo nga kako kung gusto niya ng manok, gusto daw.
Hmm.
Tawagin ko yung Tagalog, o sige daw daw.
Hmm.
Hmm, marami daw po siya nakain kahapon. Yun daw dalawang hita naubos eh.
Hmm.
Huling kain na pala niya yun. Kaya po pala nung nasa ospital, basta tawag po sila ng tawag sa akin yun eh. Siya ang kauna nakakausap ko eh.
Hmm.
Ang bilin niya sa akin, ilabas mo na ako rito. Bahala, yung natanda ko, bahala ka, basta ika, pag dito ako namatay.
Hmm.
Eh kami naman hindi naman naniniwala na aalis na siya.
Oo, kung
Eh kung ano naman po, tanggap na rin po namin kaysa naman po yung nahihirapan siya yung paghinga.
Hmm.
Yun ang hindi ko po kaya, yung nakikita ko siyang pag humihinga, hirap na hirap.
Hmm, ang sakit po nun ano?
Pero may awa naman po talaga ang Panginoon, hindi naman po siya pinahirapan ng, ala naman pong isang buwan eh, no?
Hmm.
Parang mga tatlong linggo po siguro siya nagkasakit. Kasi nung dinala po namin siya ng ospital natin, nung pinadala po niyo nun, mga ilang araw po eh.
Hmm.
Tapos isang linggo po siya sa ospital. Tapos ngayon po, isang linggo na po siya ngayon, bali isang linggo siya nakalabas. Mamayang gabi po, nung ano, Huwebes ko po siya ng gabi nilabas eh.
Hmm.
Kaya isang linggo na rin po siya rito sa bahay. Talagang hiling niya dyan, ayaw niyang... Tapos nung sabi ko, tatay, gusto na daw uli ba dalhin ng ospital? Ayaw daw niya.
Hmm.
Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga kaTechRam na kahit po papaano, na-request po niya na ipagamot siya, napagamot naman po. Tapos po yung mga request po niya kay Tatay Ram na ibigay naman po.
Hmm.
Kaya nagpapasalamat lang po kami ng sobra-sobra. God bless po.
Wala.
Maraming maraming salamat po kay Tatay Ram.
Maliit na bagay po.
Sa mga kaTechRam po na tumulong sa tatay.
Mhm.
Kaya po pala nung ano, lagi po niya kayong hinahanap eh, no?
Hmm.
Kaya po pala banggit siya ng banggit. Maski doon po nasa ospital yan eh. La, nung pong inaayos ko yung ano niya, tapos yung po dinadalaw ko doon. La, pangalan po niya lagi niya sinasabi.
Mhm.
Nagpapasalamat naman din po ako kay Nanay Apple na siya po yung talagang nagbantay kay tatay ko ng araw-gabing ano.
Si Hmm.
Kami mo po ng mga anak niya, hindi po namin nag- nagampanan yung obligasyon namin na, na obligasyon namin dapat. Nagpapasalamat din po ako kay Nanay Apple. Kahit naman po gaganon-ganon at hindi po niya talaga pinabayaan tatay namin
Dun nga po ako humanga sa kanya, eh.
sa pag-aalaga. Ako rin po. Kahit naman po minsan at yung pasumpong-sumpong lang na ano.
Mhm.
Pero mahal naman po niya talaga yung tatay ko at hindi naman po niya pinabayaan.
Hmm.
Nakita ko po yun talaga, yung kanyang pag-alaga.
Opo, maski naman po nung nandun sa ospital.
Hmm.
Kaya nga lang din po no'n nga pong binibigyan niyo siya ng budget nagtataka naman po ako. Minsan po pala talaga po talaga sa pera hindi po siya masyado pang ano, yung pong tumulong sa kanya minsan alala tatalikod na lang daw po, 'di ba nakukuha yung sukli.
Hmm. Mm.
Buti lang daw po mabait din yung mga tindera binabalik sa kanya yung sukli.
Hmm.
Naasikaso naman po niya yung tatay ko ro'n.
Hmm.
Binibilhan po niya ng pagkain tapos binibilhan po niya ng mga prutas no'n.
Hmm.
Yun na nga lang pong huling ano talaga na inaaya na siyang pilit.
Hmm.
Na uuwi na raw po siya rito.
Tinitingnan ko, tinitingnan niya. Dito, dito, oh, dito. Dito, <laughs> tumawa siya, oh.
Kapogi-pogi naman talaga yan.
Eh, pagising niya kaagad, pagising niya kaagad kanina, nakangiti.
Kapogi-pogi naman ng artista na yan.
<laughs>
Ah, pogi ah.
Ano?
Nangingilala, ano?
Dito ka muna? Okey.
Sige, alagaan mo si Aaron, ano?
Baka kasi hatakin ka nga ni papa mo dun.
Eh, anong ano, ikaw nga ang hinahanap nun.
Oo nga kasi wala ka.
Tapos sila Kuya Bajing, si Ate Tin.
Oh, nagbabasketball! Go! Yeah! Mataba na na. Tataba, si baby ko. Oh, Mentos! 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 Paputo.